Kabayan, akala mo masarap ang buhay sa abroad. Hindi mo ba alam na kaya kong ngumiti kahit barado na pala ang puso ko? Yung tipong habang kausap mo sa video call ang pamilya mo, pinipigilan mong umiyak kasi ayaw mong maramdaman nila yung lungkot at pagod mo. Yung nakangiti ka pero deep inside gusto mo na lang sumuko. Panoorin mo ito hanggang dulo, kabayan, at malalaman mo ang katotohanan ng sinasabi kong ito.
Nagsimula sa maliit na puhunan, sa bawat negosyo may aral na natutunan. Hirap at pagtitiis para sa mahal sa buhay. Pero sa vlog na to tayo'y nagkakakulay. Tara kabayan, kwento ka naman dyan. Kape tayo habang nagbabahagi ng pang
Sabi kong ito, mga kababayan kong O F W, tanong ko lang, nagpunta ka ba sa abroad para magpakahirap lang at mabaon sa utang? O pumunta ka rito para magkaroon ng magandang buhay? Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung bakit pilit kong sinasabi na dapat kang magnegosyo habang nandito ka sa abroad bago ka paabutan ng pagsubok na hindi mo inaasahan. Pakinggan mo muna ang personal na kwento ko. January nineteen, two thousand six nung dumating ako dito sa Canada as a live-in caregiver, kahit isa akong nurse by profession sa atin at nag-work din as a psychiatric nurse sa Caritas di Macau sa, Ma- sa Macau, China. Pero dito sa Canada, nag-alaga ako ng na-stroke na German. seventy-five years old na malaking taong lalaki, kaya ako ang kinuha para malakas magbuhat. At gaya mo kabayan, excited ako nung una. Akala ko madali lang ang buhay sa abroad. Nung unang linggo ko, masaya pa ako. Akala ko jackpot na nga eh. Pero hindi pala. Kasi nung mga sumunod na linggo, sabi ko sa sarili ko, ano ba tong pinasok ko? Ang lamig dito, malungkot pa dahil liblib na lugar yung napuntahan ko. At ang mahirap, malayo ka sa pamilya mo. Ilang buwan din akong napapaiyak sa gabi kapag mag-isa na ako sa kwartong tinutulugan ko. Paulit-ulit kong iniisip kung tama ba ang naging desisyon ko. Tiniis ko ang lahat para makuha ko ang pamilya ko dito sa Canada. Yun nga, dumating sila dito noong two thousand ten. Pero kasabay noon, dumating din yung mga utang, responsibilidad, at mabibigat na bayarin na nagastos sa processing ng papers ng family ko pagpunta dito sa Canada. Kaya eto na, ito na nga ang nangyari. Trabaho dito, trabaho doon, minsan tatlong trabaho sa isang araw. Laging mainit ang ulo ko, kabayan, dahil halos wala na akong tulog. May mga pagkakataon pa nga na nakakatulog na ako sa work ko habang nagtatrabaho. Kadalasan sa lunch break, minsan napapaidlip habang nagda-drive na sobrang delikado. Tapos ito yung nangyari sa akin. Isang araw, Habang nagpapacheck up ako sa hospital, sabi ng doktor, barado ang apat mong major arteries sa puso. Hindi ka na pwedeng umuwi dahil kung maatake ka sa labas ng hospital ay hindi ka naaabot sa emergency. Maswerte ka pa nga at buhay ka pa hanggang ngayon. Kailangan mo na ng emergency quadruple heart bypass. Ito yung nakakabinging binitawang salita ng doktor sa akin. Walang savings. Walang insurance dahil sa katitipid. Saka dala ko pa rin kasi noon yung mentalidad ko nung nasa Pinas ako na useless ang insurance. Kaya hindi ako kumukuha noon. At ang masakit kabayan, walang E I. Kasi hindi ako nakaabot sa required hours na six hundred hours for the past six months before nung operation ko. Dahil kakabalik ko lang galing Pilipinas for almost two months vacation bago nangyari sa akin yung operation ko noong June two thousand thirteen. Lahat tiniis ko, lahat ng inipon ko, lahat ng sakripisyo ko parang nawala sa isang iglap. Credit cards lang ang pinangtutustos namin sa mga gastusin namin sa araw-araw at kunting tulong sa isa sa mga full-time work ko, saka konting ipon. Lahat ng naitabi ko na ubos. At habang naka-confine ako, doon ako nanalangin na sana bigyan pa ako ng ama ng second chance para mabuhay. At kapag gumaling ako, hindi na ako babalik sa pagiging empleyado. Magne-negosyo na lang ako. Yun ang panalangin ko. At doon sa time na yon, parang nag-flashback lahat sa akin na puro pala trabaho ang ginawa ko at halos wala na rin pala akong quality time sa pamilya ko. At ito yung reality natin bilang O F W. Bakit sa sobrang dami ng trabaho natin at halos sobra-sobra na nga ang pagod natin, bakit hindi pa rin sapat yung sahod mo? Trabaho ng trabaho pero baon ka pa rin sa utang. Kung magkasakit ka bukas at mawala kang bigla, paano na ang pamilya mo? At akala ng mga kamag-anak natin, kaibigan, at minsan nga pati pamilya natin na nasa Pinas, masaya tayo kasi nasa abroad tayo. Ang hindi nila alam, hirap na hirap na tayo. Ito ang reality ng mga buhay nating mga O F W na pilit nating itinatago, pinipilit nating kayanin, pero unti-unti na tayong nauupos. Alam mo kabayan, hindi solusyon ang mas maraming trabaho. Hindi tayo makina, hindi tayo robot. Tao tayo, napapagod, nalulungkot, nasasaktan din tayo. Kaya dito ko naman naisip na ang tunay na solusyon ay dapat may sarili kang negosyo. Dahil kapag may negosyo ka, kontrolado mo ang oras mo. May passive income ka rin depende sa negosyong ginagawa mo. Hindi ka umaasa sa sahod lang. May pagkakataon kang kumita ng mas malaki dahil nakadepende sa sipag mo ang kikitain mo. At ang pinakagusto ko sa lahat dito, kabayan, mas may time ka na sa pamilya mo dahil ikaw ang may kontrol sa oras mo. Kabayan, ang pera, kikitain mo yan. Pero yung oras, yung kalusugan mo, yung buhay mo, pag nawala na, wala nang balikan.
Gusto kong tandaan mo ito, kabayan. Ang pera madaling kitain, magsipag ka lang. Pero kapag kalusugan ang nawala, hindi mo na mababawi yan. Pero disclaimer, kabayan, baka mabasa ko ng marami. Alam kong hindi madali ang magnegosyo at hindi rin ito para sa lahat. Alam kong maraming sakripisyo ito, hirap at risk ang kaakibat nito. Pero naniniwala pa rin ako na sulit itong pag-aralan at subukan. Kaysa habang buhay tayong umaasa lang sa sahod. Hindi ko rin sinasabing mag-quit ka agad ng trabaho mo, kundi magkaroon ka ng plano at unti-unting simulan habang employed ka pa. Tandaan mo, lahat ng bagay nagsisimula sa mahirap, pero sa dulo, kung may tiyaga ka at determinado, posible kang umunlad at magkaroon ng kalayaang pinansyal at personal. Sipag, tiyaga at tamang kaalaman at gabay lang ang sikreto dyan, kabayan. Kaya pilit kong pinapayo na magnegosyo ka dahil naranasan ko na ang halos mamatay sa kakatrabaho ng walang kasiguraduhan. Ayokong dumating din sa'yo ang puntong yon. Mas mahalaga ang buhay mo kaysa anumang halaga na pwede mong kitain, kabayan. Alam mo kasi, ang kalaban natin dito, yung mentality natin na okay lang yan, kaya ko pa. O kaya sa susunod na lang ako magsisimula. O kaya yung mga tao sa paligid mo na nagsasabing, negosyo? Hindi ka nga marunong magbenta eh. Pero alam mo, mas malaki ang lugi mo kung ikaw na mismo ang bumigay at mas masakit kung pamilya mo na ang magsuffer dahil hindi ka lumaban nung may time ka pa sa mundong ito. Huwag kang matakot magsimula, kabayan, kasi ako mismo, noong nasa recovery room ako ng hospital, ang tanging naisip ko ay sana nagnegosyo na lang ako ng mas maaga at para mas maaga kong natutunan yung mga maling ginawa ko sa pag-uumpisa ng negosyo. Di sana ngayon maganda na ang buhay ko. Ang regrets, kabayan, mas masakit kaysa failure. Tandaan mo, isa lang ang buhay mo. Siguraduhin mong gagamitin mo ito ng tama. Alam mo kung ano ang pinakamasakit sa lahat? Yung magsisi ka sa bandang huli na hindi mo ginawa ang dapat na sana noon mo pa ginawa. Ako, may peklat ako sa dibdib at saka sa kamay. Ito, para makita ninyo. Yan. Kasi baka akala ninyo mga kwentong barbero lang ang sinasabi ko. Totoo lahat ito, kabayan. At dito rin sila kumuha sa aking chest at saka sa kamay para doon sa heart bypass ko. At ito ang nagpapaalala sa akin kung gaano ako kaswerte na nabigyan ako ng second chance para mabuhay. Kaya ikaw, kabayan, habang may chance ka pa, gamitin mo na. Kung kaya ko, kaya mo rin. Hindi mo kailangan ng malaking puhunan. Kailangan mo lang ng lakas ng loob, tamang mindset at willingness na matuto. Kaya simulan mo na, kahit maliit lang, kahit anong negosyong alam mo, basta magsimula ka.
Hinihikayat kitang mag-isip ngayon, anong negosyo ang pwede mong simulan na maliit ang puhunan pero malaki ang potensyal? Tandaan mo kabayan, hindi hadlang ang lugar para magtagumpay ka kahit nasaan ka man sa mundong ito. Ngayon, gusto kong marinig mula sa'yo.
Sa kanto ng mundo, may kwento tayo.
Ano ang pumipigil sa'yo para magsimula ng negosyo? Takot ka ba?
Kayod sa umaga, pangarap ay buo.
Wala ka bang puhunan? O baka wala lang naniniwala sa'yo? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin yan, kabayan.
Malayo man sa Pinas, damang-dama pa rin ang puso ni Kabayan.
Sama-sama tayong aangat bilang O F Ws dahil dito sa Tambayan ni Kabayan Abroad, tatambay ka na, matututo ka pa.
Sa vlog ay lumalalim. Tambayan ni Kabayan, dito tayo sa totoo.
Salamat sa panonood, kabayan. Ingat palagi at kita-kita tayo sa next vlog. Babus!